Good morning. Ha? Ano ba nangyari sa akin? Ano ba nangyari sa skins ko? Bakit ganito na yung kamay ko, oh? Ano ba nangyayari? Ano to? Check na nga natin sa labas, guys, kung ano nangyari. Ano ba nang kasi nangyayari? <gasps> Oh my gosh! Ang pogi ko na! Guys, ang pogi ko na, guys. Ang tagal-tagal ko pa namimili ng skins. Wow, pili din tayo ng skins, guys. Baka... Oh my gosh! Mapogi na ako. Papalit tayo avatar kasi ang pangit ng avatar ko dati sa, sa July twenty-eight yun. Manoodin nyo na. Oh! Wow! Ang daming ganito, guys.
Kuya mo.
Ang dami naman. Sa wakas, ano yan? But, grabe, ang dami. Ang dami, guys. Wow! Ang dami. Ang dami skins, guys, oh. Pwede ako mani, mani. May ako dito.
Ano nangyari dito, Carl?
Ha?
Natanggal.
Pinatay ko lang bigla natanggal. Bruh.
Oo.
What happened? Yeah. Wow, sobrang pogi ko na, guys. Bro, bro, mapogi na ako kaya Mari. Tignan ko. Yes! Nag, yes, ang, ano ko na, pogi ko na. Kanina. Ay, sorry, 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 sorry. Sorry, sorry. Sorry ah, sorry ah. Palit tayo ulit ng avatars. Baka di ko yan na, ano. Kunwari ko lang yun. Ah, galing ko na yan. Ang dami ko mapipiliin na gusto dito. Uh, uh, may ganito pala din dito. May Becker liit ang kamay. Anong liit na pala ng kamay nito? Basta, okay lang yan. Papalit pa tayo ulit ng avatars. Papalit ako ng avatars para sa Chris, sa ano, sa Christmas, ano, sa Halloween. Yes! Papalit na ako ng avatar sa November one pag Chris, ano na, Halloween na. Tingnan nyo, guys. Ano ba yan? Tingnan nyo, oh.
Oh, diba? Ganito, diba? Ang galing. Basta palit tayo avatars. Ulit. <laughs> Pogi ko na guys, oh. Mas mapogi na ako kay Umari. Oh my God. Oh my. Galing guys. Galing guys, no. Yeah. Uy, uy, sarado natin to para di makapasok yung kung ano-ano dito. Patayin yung luto, guys. Wait lang, kailangan natin. Itong umiilaw na tong kulit-kulit eh. Tanggalin ko na yan eh. Sabi guys. May ginawa ko secret ilalim dun. Wait, ang gagawa ko. Gagawa tayo ng chest para di alam nila kung ano na yung laman to. Yan. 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 Diba? Papogi na ako. Ay, tingnan nyo, oh. Mapogi na ako. Ay, grabe. Nakalimutan ko ilagay sa chest. Wait lang, bibuild tayo ng chest. Ano ba yan? La palagi ko na ang nakakalimutan. Hindi, dito. Large. Para kasi yun, guys. Ing, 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 Uy, ba tayo mabuksan ng... Ba't kasi sinuot ko pa, ano ba naman yun? Uy, gawa tayo dito. Hindi nila alam na dito yung mga armor.
Dadating kasi yung mga zombie mamaya eh, gabi. Okay, okay. So ngayon, mag-build tayo. Ito, trapdoors. Ayan, trapdoors tayo. Bakit kasi kasi pa ganito ah. Dapat di na nakalabas yan ganyan ah. Dapat di na nakalabas. Lang lagay nga tayo ng blocks dito. Nahihirapan kasi ako pag walang blocks. Ito oh. Yan. Ay, grabe. Di dito, dito. Baka nandiyan yan sa ilalim. Yan, natanggal na siya oh. Ano ba naman? I forgot you one million can go back. Grabe. Na ano na? Naputol. Ganito. Ayun! Ang, ang galing ko naman. Itakasin mo ko. Ang galing natin, guys. Tingnan mo. Guys, ang galing natin. Ang galing natin, guys. Natapos natin ang ano, ano. Kaso maganda na, maganda na, maganda na yung avatars ko. Wait lang. Bye-bye, guys.